So ayan guys, welcome back po muli sa aking YouTube channel. At sa video ito guys, ako po ay magpipaint po ng angle bar. Ito po ay dalawang angle bar, pinagdikit po ni Mister dahil po wala po kaming nabili na channel bar para po gamitin sa bubong ng bahay po na ginagawa ngayon ni Mister. Ayan. Ayan, so since pakyawan po yung kanyang uh, trabaho dito, uh, pakyaw niya po yung paggawa ng bahay na ito. So, uh, pwede po akong makijoin or sumali dito para uh, makatulong naman tayo guys, ano, para makabawas ng bayad sa mga tao. At syempre ay income na natin yung pang-upa natin sa mga tao guys. Ayan. So, una ko pong, ang nilalagay ko po pala dyan ay primer, epoxy primer, uh, metal primer, para po hindi kalawangin yung ating uh, angle bar guys, kasi ay ikakabit na yan ni Mister pag natuyo sa bubong. Siya po ang nagkakabit niyan, kaya uh, to the rescue tayo. Uh, tayo ay nag uh, ano ngayon, nagpintura, nag, nag-primer tayo guys. Ayan. So dito po sa primer na ito, uh, napaka ano po nito, hapdi sa, sa ilong, masakit sa sa ilong or sa, pati sa dibdib guys pag nalanghap po natin yung uh, amoy ng primer. So need po natin dito na uh, magmask para din po sa uh, ating kalusugan, kasi maka, maaaring makasama po ito sa ating kalusugan. Katulad po sa akin na may allergy ako. So makita nyo po ay naka uh, mask ako dyan, nakasarado yung aking mukha, yung aking ilong ay natatabunan guys. Ayan. Ayan, kung titignan po natin ay parang mabilis lang yung pagpipintura, pero sa patagal ng patagal guys ay nakakangawit din po yan guys. Ayan. So ganun pa man ay to the rescue tayo para mabawasan yung ipapatrabaho ni Mister sa mga tao, at syempre ay madadagdagan naman yung kanyang income dahil yung pampasahod sa iba ay sa amin na mapupunta dahil tumulong na nga po ako guys. Ayan. So minsan yung mga bagay na kaya kong itulong ay tumutulong din ako para mabawasan po yung aming uh, babayaran sa mga tao. Hindi na siya kukuha ng ibang tao para ipagawa yung bagay na kaya ko namang gawin guys. Ayan.
At saka po that time, uh, inaapura niya na rin yung paglalagay ng primer para nga po maikabit. Siyempre guys, patutuyuin pa po yan. So, need pa pong patuyuin. Kaya uh, dapat po ay habang mainit ang panahon ay banat na ng paglalagay para po madali siyang matuyo at madaling maikabit guys. So, ganyan lang po yung proseso niyan. Papahi, uh, isasawsaw mo lang po yung brush mo sa primer at ipapahid mo lang po ng balik-balik sa uh, sa bakal na iyong pipinturahan. Ayan. So, nakakangawit nga lang po dahil nakaupo ka dyan. Nakatiklop ang iyong mga tuhod at naiipit ang aking mga malalaking bilbil. <laughs> Ayan. So, okay lang yan guys. So, ganun talaga yung buhay, no, sa uh, isang tulad naming mahirap. Lahat ng bagay na kaya nating pagtiyagaan ay dapat nating pagtiyagaan. At magpasalamat na lang po tayo sa Lord na meron tayong hanap buhay. Ayan. So, kahit na naiipit yung ating kabilbilan, ay banat tayo dyan guys sa pagpipintura. Ayan. At meron nga magsasabi sa atin guys na pangbabaeng trabaho yan. Ay panglalaking trabaho yan guys. Yes, tama naman po, panglalaking trabaho. Ngunit kung kaya naman po natin mga babae, bakit po hindi? At saka po, napakagaan lang po nito at hindi ka po mahihirapan, hindi mabigat, hindi ka magbubuhat ng mabigat, or hindi ka mapapagod ng husto. Pero ganun talaga guys yung buhay. Bilang isang uh, asawa, need mo ring tulungan yung asawa mo sa mga gawain. Hindi lang po porke uh, construction ay wala ka nang maitutulong. Sa simpleng pagpapahid ng pintura, uh, pwede ka pong makatulong sa iyong asawa. Depende lang po yon sa kagustuhan natin at syempre sa uh, pagpupursige natin, no? Hindi, hindi po porke uh, babae tayo ay hindi na natin pwedeng gawin yung mga bagay na kaya naman natin gawin. Kahit pa trabahong panlalaki yan guys. So, kailangan nating maging uh, matyaga at syempre mag-effort po tayo kasi uh, lahat naman po ng bagay na pag na pag-aaralan, basta po handa tayong matuto. Hindi naman po porke trabahong panlalaki ay hindi na natin pwedeng gawin. So, ganun po yung buhay. Uh, habang nabubuhay tayo, marami tayong mga uh, gawain dito sa mundo, no. So gamit, gawin, gawin natin kapaki-pakinabang yung ating uh, mga araw na inilalagi dito sa mundo. Lalo na at uh, syempre marami katulad ko na maraming estudyante. So dapat ay meron tayong uh, tiyaga para tumulong sa ating partner sa buhay. Kasi sila man ay may kapaguran din guys. Sila man ay uh, nahihirapan din. So uh, gumawa tayo ng mga paraan or mga uh, ways para matulungan natin sila kahit sa simpleng bagay lang guys. Ayan, no. Ayan, at sa kakadaldal ko guys ay malapit na nga ako sa dulo ng aking unang bakal na pinipinturahan. Ayan. So, ganyan lang po yung proseso. Balik-balik lang yung brush. Balik-balik ka lang. At syempre, huwag kang uh, mapapagod na ihimas-himas ang iyong brush sa bakal ay matatapos ka rin sa iyong gawain, no? Parang sa unang tingin, isipin mo ay mahirap siya, pero pag nakasanayan mo na po at uh, natuto ka kung paano hahawakan yung brush, kung paano mo siya ipapahid, ay napakadali lang po yan. Yun nga lang po ay medyo mainit that time dahil nasa uh, initan po yung mga bakal kasi po ay kailangan natin siyang ibilad. So kung sa lilim po natin ilalagay, doon natin pipinturahan, hindi po siya matutuyo agad. Ayan. So ang purpose po kaya nasa initan ay para madali po siyang matuyo at syempre maik- maikakabit po kaagad. Uh, syempre dahil sa pakyaw nga po or kontrata yung trabaho ni mister. So kaya bawat uh, oras ay mahalaga. So dapat ay dire-diretso yung pagtatrabaho. Sa bagay, kahit naman po sa arawan, dapat ay lagi po tayong uh, maayos sa ating pagtatrabaho kasi pag maayos po yung ating pag pagtatrabaho ay lagi po tayong kukunin ng mga uh, nagpapatrabaho. Lagi po tayong hahanapin kasi po maayos yung serbisyong ibinibigay po natin. So wag po nating tignan yung uh, kung magkano yung kikitain o magkano yung ibabayad sa atin. Ang tignan po natin yung magkaroon tayo ng maayos na serbisyo upang sa mga susunod na uh, patrabaho nila ay tawagin pa tayo at syempre irerekomenda pa po tayo sa iba once na maganda yung ating uh, pagtatrabaho.
Pero po kung ang trabaho natin ay hindi maayos at lagi lang tayong nag-aabang sa oras ng uwian, I swear sa mga susunod pong trabaho, hindi na po tayo tatawagin. Hindi na po tayo aalokin ng trabaho dahil alam na nila kung ano yung ka, ah, ugali natin sa pagtatrabaho. So ayan, kahit ano pong trabaho ang ating mapasukan, arawan man po yan or pakyawan, ah, lagi po nating ibigay yung best natin para every time na meron po silang ipapatrabaho ay consistent po na kukunin tayo or palagi po nila tayong hahanapin. At uh, syempre, irerekomenda rin tayo sa iba na um, maganda yung serbisyo natin, maaasahan tayo sa uh, trabaho. So, ganyan po dapat. Hindi po yung pakita lang tayo ng maganda pag nakaharap yung uh, amo natin. Pakita natin na maayos yung trabaho natin, pero once na tumalikod na, ay iba na po yung ating uh, trabaho. So mali po yun. Dapat po ay maging maayos tayo, nakatingin man o hindi yung nagpapatrabaho, maganda man o o malaki man or maliit yung sahod, basta ibigay natin yung best natin, no? Para po sa mga susunod pa na mga trabaho ay makukuha pa rin tayo. May tiwala na yung tao sa atin. Ayan. So, sobrang daldal ko guys. At syempre, ayan, makatapos na po tayo ng isang uh, bakal. So, yan po ay pipinturahan pa rin po yung ilalim niyan. Kaya lang ay patutuyuin po muna natin yung ibabaw bago po natin yan babalik na rin guys. Yan, binabalikan ko lang po yung iba para hindi ko na po siya dodoblihan mamaya pag natuyo. Maganda na po agad yung um, itsura niya, yung pagkakalapat ng pintura. Kasi po, uh, yan na rin po yata yung magsisilbing pintura niya, hindi na siya pipinturahan. Yung primer na lang yung ating uh, ilalagay dyan. Ayan, so dahil kulay pula naman po yung ating metal primer, kaya yan na lang po yung ating ipipinta dyan sa ating uh, angle bar. Ayan. So, yan po, yung angle bar na yan ay sa bubong po yan nilalagay. So, dahil high-tech na ang panahon ngayon, ang uso ng bubong ay puro uh, bakal na. So, sobrang mahal nga lang po ng mga bakal, pero in fairness, isang gastusan lang po dahil ito ay tatagal na. So, forever na ika nga, hindi na tayo magpapagawa or bibili ulit sa susunod na mga materyales dahil uh, pangmatagalan na po yung ating bubong. Yun nga lang, sa Pagpapagawa ay talagang gugugol ka ng malaking salapi, pero sulit po yung paggugol natin ng malaking salapi sa ganitong uri ng uh, mga materyales dahil ito po ay hindi tayo paulit-ulit na bibili. So isang beses lang tayo bibili dahil pang matagalan na nga po ito. Kaya ngayon ito na yung uso, no? Hindi na po uso yung mga kahoy dahil yung kahoy inaanay, binupukbok, ayan, nasisira po. Mga ilang taon lang, minsan isang taon lang, kung depende po sa kahoy na mabibili natin yung kanyang itatagal. Kaya kung talagang nagnanais tayo ng matibay na gamit ay magbakal na tayo guys. Ayan. At syempre sa bakal ay siguradong sulit. Ayan.